Pakadto na ako dito sa Sigma, oh. Magkita kami nila para akag nila ano. Kaya magkabit ko siguro may kay mahina. Ayan oh. So mag-start tayo ano vlog. <sighs> Ayan mga idol, mga kuya. Papunta ako sa Sigma ngayon. Ah, uh, magmi-meet kami nila Ragaak <clears throat> at ni MAMBUSAO Vlog para mag-start. So mag-start na tayo dito mag-vlog, no? Sir, uh, mamaya, konduktor. Ayan. So ilan tayo pasahero dito? Lahat. Isip-isip.
Busy ah.
Ha?
Busy.
O, tanan niya tracing nga, R T Subong. Libre na ni Kanono T V, ano pumasahe. Okay? Lahat, libre na. Yung ngayon lang, ngayon.
Okay.
Okay. So, ayan.
Bayad na sir.
Yan si Kanono T V.
Bayad na po.
Ano, bayad na? O, ibalik mo yung bayad nila. Ako na maghatag sa imo. Yung yung ari lang diri subong ah.
Yes, sir.
Okay. Ayan o. Ayan ang driver natin oh. Sir, ano pangalan mo, sir?
Ray, sir.
Ah?
Ray.
Ray. Ah, si Kuya Ray. Driver.
Anong ano ano sir yung sticker kasi?
Ah, yung conductor natin. Sir, ano pangalan mo, sir? Pareho kay Pino. Ah.
Sticker, sir.
Ah, naubos sticker ko hapon kasi nakita kami ni Mayor dun sa may baybay. Kaya may event sila. Naubos to panghatag ko sa mga bodyguard niya. Are oh. So ayan. So lahat ng pasahero dito nakasabay natin ngayon ay libre na natin sa pasahe, sa pamasahe. Kung saan man sila maka, mapupunta, Iloilo man o Sigma o Pasig, sagot na natin yun. Okay. Ma'am, panay man lang tao mo sa akin.
Thank you. Thank you.
Ma'am, ano pangalan mo, ma'am?
Gina Grace.
Gina Grace. Ay, si Ma'am Gina Grace. Tapos si nanay.
Theodora.
Si nanay, mga senior natin. Oh. Ay, nay. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa Roxas, Mamayagpag. Kasi sawa na tayo sa Maynila. Hindi tayo nakakaintinding Tagalog. Ah, ito, may senior, may nakahabol, bro. Ah.
Dala, dala, dala na, dala.
Sige, oh, dala na. Sir, compute mo kung magkano inabot lahat, ha. Eh, ah, sagot na natin yun.
Magkano inabot, sir?
Bale, two six two four six six na lang.
Oh, two thousand six.
two thousand four hundred sixty-six.
Ah, two thousand four hundred six. So, sige, babayaran na lang. Sir, ah, ano ulit pangalan mo, sir?
Michael.
Ah, so, magiging bagong followers natin si Sir Michael, conductor ng series. Dito yung ano, series ditong ano, di ba? Sa dito sa Roxas, Bacolod, Iloilo, lahat. So yun, mabuhay ang mga empleyado ng Ceres Liner dito sa Roxas City. Ah, shout out ko, sir.
Sir.
Ay, ano mo yung ano nyo? Ano bang ano? I-endorse mo yung ano. Sige.
Okay na, sir. Okay lang.
Okay lang. <laughs> Hindi sa marunong mag- So, ari na, ari na ko sa ari na ko mga kanono sa Kwan, sa Sigma.
Okay.
So, sunduin ako ng aking pinsan, Mambusaw Vlogger. Tanungin ko nga tong akong uh, upo do. Kung anong pangalan. May anong pangalan ba? Ah? Ah, si Ma'am Kayla. Siya nga ako nga upo di sa tricycle. Oh. Amo. Ah, sige, ma'am, shout out siya sa Kanunong T V. Ayan. Kanunong T V. Oo, oo. Kanunong T V. Ari ata ko si mo, naubusan ko sticker eh. Patyon ko tanay niya. Ari na ako sa Sigma. So, ayan. Ah, mga nakasabay natin sa tricycle ay nilibre din natin ang pamasahe. Ayan. Dito na kami ni ano, minsan sinundo niya ako dito.
Ah. Oh, mga idol, nagkita na naman kami dito sa ano, sa Sigma.
<laughs> Upo din naman kami.
Punta kami ano, Wise Kilo dahil gagawa kami ng pagawa kami ng ano, sticker.
Ah, okay. Asan na tayo gawin sticker? So, ay, baka sa ibang ano, ibang file niyan lagay. So, ayan, nandito ako sa Sigma. Magkasama kami ni Insan. Papagawa kami ng sticker ko para sa ipamigay namin doon sa Banga, sa event.
Sticker.
So, dito, ini-edit pa ni sir. Ayan. Mamaya, uh, mag-ano tayo kay sir. Picture. Ayan, uh, ini-edit na ni sir yung ating sticker para gagawin. So, siguro medyo dako-dako sa doon, no? Ay, pobra naton. Medyo malaki-laki konti.
Ah, eh.
Gili nampang ka mo? Ah, nastiko.
Yes.
Ah, way pa makuha, ging paobra pala namon subong sa Sigma. Hmm. Kaya malantawan kami. So, ayan, um, gugupit ako ng aking sticker na pina, pinagawa.
Ano? Maggupit tayo ng akong sticker. Na kami, andito si, si Mama, nanay ni MAMBUSAO Vlogger.
Mga idol, kain muna kami.
Ayan. Oh, kain kami. So ito ha, bago upload ko to, dugay na siguro, dugay pa siguro. <laughs> Kasi ba?
Ganda siguro saan mag ano, mag-live ka.
Subong?
Oh.
Langanin gani, karon lang.
Karon lang.
Mm.
Para suspense no, ayos.
Mm, karon lang tayo ma-live.
Butangan sa plano no, nga maayos.
Mukhang yun. Oh, pag eh, kailangan ipinaplano lahat.
Ito.
Yan, kain muna kami. Dito ako sa bahay ni MAMBUSAO Vlogger.
Kain mo.
Kakarating ko lang. So, kasi mayroon kami mga pinaplano.
Kain tayo mga idol ah.
Hmm. Plano dito, plano doon. O, diyan lang muna kami. May, diyan lang muna kayo. May, ang, ang ulam namin ngayon ay labong na may gata, na may uh, limasag.
Mm.
Ayan.
Mm.
Ayan o. Tapos paksiw na bangos. O, manok na way galupad. Ano, mm, tinuhog siya. O, ari asawa ni MAMBUSAO Vlogger o, na nakablo. Tapos iya hipag, iya bata na kwan, pangaywan o.
Mm.
Mga duha, uh, pang, pangduha. Oh, ay si Manong oh. Na, na iya magulang. Nan. So ari ko makaon ko danay tambo bla.
Mga idol.
Hmm. Makaon anay. Eh basi dala basi magabok aton tiyan. Mao daw against the light pa. Ah, sige, bye-bye muna.
Oh, mga idol, kasama natin si Kanono T V.
Idol.
Oh, isang idol, oh, follow mo Kanono T V ah.
Oh, sige, sige.
Ngalinay.
Nagpakatrapal para sa sepo.
Ah, halong.
Lakad na lang. Okay.
Okay. Oo.
So, pupunta tayo doon sa bilihan ng mga school supply.
Ay.
Gawa na nakausap na natin yung teacher doon sa Agkaningay sa school. So, bukas kasi holiday. So, Friday. Friday tayo, ano, Friday tayo pinapapunta ni sir para ma mang mamigay ng school supply sa mga bata. So, let's go. Mamimili muna tayo.
Ay.
Post mo. Huwag po tayo, post mo lang. Ano? Ano tayo, ma?
Wala, hindi ko binatay.
Ah, pwede mo patayin. Putol-putulin mo.
Oh, putol putol.
Ah, dire.
Oh, mga idol, papasok namin sa ano, sa palengke ni Kanono T V. Hmm. At uh, ikot-ikot muna kami bago kami mamili ng ano ng uh, school supply. Mga iba.
Maulan, maulan.
Maulan kasi. Oh, shout out kay Rene Vicente mga idol ah. Hmm. Lan.
Hmm.
Shout out.
Bagong bugtaw ba? Are na mga idol ah. I-follow nyo si Kanono T V ah.
Teka, sticker.
Oh, sticker.
Ano?
Oh.
Isa lang, para palo nila. Yan. Idol, sticker idol! Ayan. Palo-palo lang ah. Support.
<laughs> Ay, tama libot-libot adre. Amo to mga sponsor ko na.
Ah. Dito.
Diretso lang to ah.
Ulan.
Ulan tabi sa may, may sa may isdaan ta malibot.
Hindi dapit ko kayo na.
Malibot ta sa may isdaan.
Aman.
Malibot ta to mga, mga followers na da.
Aman di. Di, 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 sa kusina, yung ano natin.
Ah, dito sa punta.
Ah, dito pa ya.
Diretso man kita dayon.
Oh, maulan yan kasi mga
Maulan mga idol oh. Pero tuloy pa rin ah. <laughs> Dahil gusto talaga ni ano ni Idol Kanono na ano ah, mamimigay ng ano ng tulong sa mga kapwa natin.
init.
Dito.
Saan?
Dito tayo.
Ren?
Dito.
Okay.
Eh, eh ikot lang. Ay, boss. <laughs> Ah, palo si Kanono ah.
Take care. Thank you, Kanono T V. Dito.
Diretso lang ah. Ikot-ikot muna tayo ah. Sir. Ikot muna kami mga idol. Para ano, makita natin yung mga solid followers natin dito sa ano.
Ano to?
Hmm, shout out ulit kay mama. Parente natin mga idol ah.
Hi, idol!
<laughs> Oh,
Hello.
Agi-agi lang, idol.
take care.
Parang, parang
Eh, balo si Kanono.
Idol!
namumukha, parang kilala kita.
Ta taga doon yan ah.
Saan? Di ba ako kilala?
Ano apelyido mo?
Secret! <laughs>
Hindi gani.
Huwag kang kilala nga sa gawayan kita.
Oh, gani. Sino gani?
Kilala.
Hindi.
Ignacio.
Bugto kaninong Buyit, Ignacio?
Yes. Junior?
Oo.
Ambot.
Ano kilala mo si Rogan?
Kalip-lipat ako.